Mga kakita-kits, isang malaking balita ang ating hatid ngayong araw. Ang sikat na YouTube content creator na si IShowSpeed ay nandito na sa Pilipinas. Isang kasaysayan para sa Pinoy fans ni IShowSpeed dahil kahapon ng hapon, September eleven, twenty twenty-four, lumapag sa ating bansa si Darren Watkins Junior, mas kilala bilang IShowSpeed, na agad na nagpakitang gilas sa isang livestream na tumagal ng halos tatlong oras. Suot ang isang asul na basketball jersey na may tatak na Pilipinas at watawat ng ating bansa, agad na naki-immerse si IShowSpeed sa kultura ng mga Pilipino. Kitang-kita ang kasiyahan niya sa bawat eksena habang naglalakad siya sa kalsada at binabati ang kanyang mga fans. Ano nga ba ang mga ginawa ni IShowSpeed sa Pilipinas? Una, namasyal siya sa mga kalsada kasama ang kanyang crew. Hindi niya pinalampas ang pagkakataong bumisita sa isang sari-sari store kung saan siya bumili ng local na snacks. Ano kaya ang paborito niyang Pinoy snack? Maraming fans ang natuwa at sumigaw habang bumibili siya ng chichirya. Bukod pa rito, nakiride din si IShowSpeed sa isang motorcycle na talagang ikinatuwa ng kanyang mga fans. Para bang nasorpresa siya sa saya ng simple pero makulay na buhay sa Pilipinas. Hindi rin makukumpleto ang pagbisita niya ng walang paglalaro ng basketball. Kilala natin siya bilang isang fan ng sport na ito, kaya't nakishoot around siya kasama ang ilang mga lokal na manlalaro. Sabi nga ng ilan sa mga nakapanood, tila nag-enjoy talaga si IShowSpeed at hindi mapigilang makipagbiruan sa mga taong nanonood. Sa kasalukuyan, si IShowSpeed ay may humigit kumulang twenty-nine point one million subscribers sa YouTube, twenty-four million followers sa Instagram, at twenty-nine point four million followers sa TikTok. Tunay na siya ay isang global sensation at ang pagdating niya dito sa Pilipinas ay isa sa mga inaabangan ng kanyang mga Pinoy fans. Ang mga Pinoy fans ay agad na sumugod sa lugar na pinuntahan ni IShowSpeed. Hindi alintana ang init ng panahon. Marami ang nag-abang para makasalamuha ang kanilang iniidolo. Sa isang punto ng kanyang livestream, maririnig mong nagsisigawan ang mga tao ng IShowSpeed! Welcome to the Philippines! Na tila nagpakilig sa kanya para bang na-appreciate niya talaga ang init ng pagtanggap ng mga Pinoy. Iba rin ang karanasan ni IShowSpeed sa mga tradisyonal na aspeto ng buhay Pilipino.
Nabanggit pa nga niya sa isang bahagi ng kanyang stream na natutuwa siya sa simpleng pamumuhay at pagiging masayahin ng mga Pilipino. Kahit pa sa mga simpleng bagay gaya ng pagkain, ng street food o pakikipaglaro ng basketball sa kalsada, isa itong malinaw na patunay na ang hospitality at energy ng mga Pinoy ay talagang kakaiba. Marami ang nagtatanong kung hanggang kailan mananatili si IShowSpeed sa Pilipinas at ano pa kaya ang mga plano niyang gawin dito. Ayon sa ilang source, tila may mga balak pa siyang pumunta sa iba pang mga lugar sa bansa tulad ng mga probinsya upang mas lalong ma-experience ang rich culture ng Pilipinas. Marami ring fans ang umaasa na baka gumawa siya ng collab kasama ang ilang kilalang Pinoy YouTubers. Kaya't abangan na lang natin kung ano ang susunod na mangyayari. Bukod sa kanyang livestream, nagtrend din agad ang IShowSpeed in P H sa social media. Maraming netizens ang nagpost ng kanilang mga selfies kasama siya. At ang ilan ay nagbahagi pa ng mga video clips mula sa kanyang mga kaganapan. Ang kanyang pagdating sa bansa ay nagbigay ng napakalaking buzz hindi lang sa YouTube community, kundi maging sa buong Pinoy social media world. Isang malaking karangalan ang makita ang isang international content creator na katulad ni IShowSpeed na masayang nakikipag-ugnayan sa mga Pinoy. Hindi lang niya tinupad ang mga pangarap ng kanyang mga fans, kundi ipinakita rin niya ang pagpapahalaga sa ating kultura at pamumuhay. Ang pagbisita ni IShowSpeed sa Pilipinas ay hindi lang basta isang simpleng vlog o event, kundi isang pagkakataon upang mas mapalapit ang isang international figure sa ating bansa. Ipinakita niya na kahit gaano kalaki ang kanyang global presence, may puso pa rin siya para sa mga taong sumusuporta sa kanya mula sa iba't ibang bahagi ng mundo, kasama na ang Pilipinas. Kaya't para sa lahat ng kanyang fans at mga sumusubaybay, siguradong marami pang aabangan kay IShowSpeed dito sa Pilipinas. Mag-ready lang kayo at abangan ang mga susunod niyang adventure. Hanggang dito na lang muna tayo mga Kita-Kits. At Kita-Kits ulit sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!